Hi guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So for today's video guys, is pag-usapan natin kung gaano kahirap ang farming. So sa nakikita natin guys, yung akala natin madali lang ang pagpa-farm kasi dito sa Canada is mga high-tech yung mga gamit nila. Pero nung na-observe ko, nung dumating ako noong June 3, after 2 days or 3 days, bumisita na kami sa aming beans kasi nilibot na ako ng aking asawa. So ayan yung aming sasakyan kasi hindi pwede na maglalakad ka lang kasi napakalayo kasi 100 acres, bali 42 hectares sa atin. Ang nangyari guys, pagdating ko is ganito pa siya kahaba. Ngayon, yung growth niya is nagiging green na siya. Akala ko tapos na yun. Nung nag-bear na siya ng flowers at saka yung fruits, ayun na, nag-umpisa na na i-sprayhan pala siya. So pag i-spray, okay lang kasi may sprayer naman sila, yung makinarya na sprayer ba. So parang ako, ang dali lang pala yung ano ng farming dito. Ngayon, itong nakaraang araw, bumisita kami ng asawa ko dito. Sabi niya, ay, maraming mais, maraming corn na nandito sa farm kasi last year, ang tanim namin is corn. So mayroon siyang mga tumutubo na pag hinaharvest na yung beans, yung parang hindi maganda ba na masali, ganon. Kaya sabi niya, maglalakad tayo at parang kami nag-harvest din ng corn. Pero itinapon ang corn sa atin, kinukuha natin, pero dito itinapon kasi hindi naman, wala namang silbi. So ngayon, ang ano namin, mula namin dito, hanggang doon sa likod na mo, hanggang doon sa pinakadulo, balik naman. At saka, alam mo guys, yung parang ang sakit na talaga ng balakang ko, ang sakit talaga ng hita ko, lahat na. Kasi, siyempre maglalakad ka sa 42 hectares, pero hindi namin nalibot, siguro mga kalahati lang ang nalibot namin. Kasi dito naman, kahit anong gaano kalaki, makikita kasi ano naman. Kaya, sabihin mo man na farmer's wife ka, at saka nakikita na nasa bahay ka lang, hindi naman pwede kasi yung asawa ko is napakatrabahante. Ngayon andoon siya. Hindi mo siya makikita dahil sa ang layo. So galing ako doon, namumulot ako ng mga mais. So ganun kahirap guys, kasi pag malapit na mag-harvest, mano-mano talagang pinuntahan mo, tapos hindi naman siya pwede na sprayhan kasi mag-harvest na kami ng beans. O tingnan mo yung mga beans ngayon, malapit na siya ma-harvest. Kaya mahirap guys. Akala lang natin masarap kasi yung iba nakikita natin na, hi, I'm a farmer's wife, tapos naka ganon, pero hindi ganon kadali ang farmer's wife. Ang farmer's wife, kung talagang isa kang farmer's wife, talagang tumutulong ka sa asawa mo para sa pangkabuhayan ninyo. Kasi pag hindi ka tumutulong, nandoon ka lang sa bahay, nakatingga ka lang, doon ka lang sa kaartihan mo, nasa sayo na yan kasi kanya-kanya naman tayong buhay. Pero sabihin ko talaga sa inyo guys na hindi biro ang magiging wife ng isang farmer dito sa Canada. Kasi talaga namang sa lawak ng pina-farm ng asawa mo at saka kailangan mong tumulong kasi pag hindi ka naman, okay naman hindi tumulong, hindi naman ako sinabihan ako ng asawa ko na tumulong ka. Kaya sabi niya, I'm going to the farm to check sa mga corn, so it's up to you, you want to come or no. So, di ba, mag-iisa yung asawa mo tapos ikaw nakahilata ka sa bahay? Oo, nagluluto ka, naglilinis ka, pero after that, tsaka kuyawan. After that, wala ka nang ginagawa. So, kailangan mo rin tumulong sa asawa mo at saka para namang may silbi ka sa buhay. Oh, tingnan mo, oh, may pakinabang, oh, tingnan mo. Oh, marami kaming apple na pinupulot. Yan, pinapulot. Yan, tinatapon ni Presley yung ibang apple at saka mayroon kaming maraming bulaklak sa atin ito. Ano na, kaya sagana. Sagana sa buhay, sagana sa pagkain ang farmer's wife. Charot. Pero totoo guys. Ayan oh. Nagsasakyan kami papunta dito kasi hindi pwede na maglakad kasi ang layo. Nandoon yung bahay namin. Ayun, nandoon ang bahay namin. Yun. Yung nakikita nyo doon sa likod, nandoon ang bahay namin. Kaya ang hirap. Ang hirap. Pero sa atin to, yung 42 hectares, tapos may mga bukid-bukid, may mga bundok-bundok, hindi mo makita. Pero dito, makikita mo, pero akala mo ang lapit lang, di ba? Kasi makikita lang. Ayan. Pero pag linakad mo yan, Diyos ko Lord, ang sakit ng inyong ita. Kaya, hindi madali ang farmer's wife. Huwag kayong maniwala sa farmer's wife na naka-make up lang sa bahay. Hindi. Kailangan mong tumulong.